Eh, natagpuan ko na admin yung kamag-anakan ng langgam na hihingi ng tulong sa'yo. Nandito pala sila. Hindi ko alam. Eh, paano gagawin ko dito? Eh, yung ang, ang ayuda daw, eh, kailangan palang i sa kanila padaanin kasi hindi makakaya nung baldado na langgam. Eh, paano ko ba, paano ba admin ang gagawin natin? Yung Gcash, i-send ko na lang sa'yo. Ayan yung mga kamag-anakan niya, eh, o nakaabang. Eh, hindi ko alam kung paano ko kakausapin tong mga to. Kung kanino, kung sino ama, kung sino ina. Palagay ko, itong, ito, itong dalawa na to, kapatid lang to, maliit eh. Ito yung ante. Eh, auntie yan. Ayun yung tatay, ayan, tatay. Yung nanay, ayun. Yung nanay. Pero ito siguro eh, kamag-anakan din. Hindi ko alam, pero ito, dalawa. Alam ko ito kanina. Sabi nila, kapatid sila nung langgam na humihingi ng tulong sa'yo, admin. Yung ama naman ayun, lasinggero. Higop ng higop ng tubig. Hindi ko alam kung paano gagawin ko dito sa baldadong langgam. Yung, yung tulong na iaabot natin, kanino ko iaabot? Kung sa ina ba o sa ama? O dito sa, sa dalawang kapatid na to. Et meron pa pala dito, oh. Ayan. Yung kamag-anak nila. Palagay ko ito yung mga lolo't lola. Yung dalawa na yan. Yung nanay ko, kinakausap ng lolo. Yun ang hindi natin alam, admin, kung kanino natin padadala yung ayuda na iaabot mo galing sa Team Bornebol. Kasi ito yata ang dalawa na to eh, nag-aaral pa eh. Nag-aaral pa itsura na yan. Eh hindi ko man natanong kung nag-aaral yung baldado na langgam na yon. Pero itong dalawang maliit na to, nag-aaral pa to sa itsura. Malamang kinder ito, ito is grade one. Eh paano gagawin natin, admin? Iaabot ba natin sa ama o iaabot natin doon sa ina? Dito sa ina. Hindi na na lang. O sige, kasi ito ama, mukhang lasinggero. Ito, kinder pa to eh. Eh sige, maraming salamat, admin. At ipaalam na lang natin sa lahat ng Team Bornebol na yung buong kamag-anakan na langgam na to eh, nandito para magpasalamat. Maraming salamat din, Team Bornebol, sa inyo lahat. Sa pagbibigay ng tulong doon sa baldadong langgam. <laughs> Paalam na po.